Hello po mga katropa farming. Update ko po kayo dito sa ating mga alagang dwarf shrimp. Ito po ay mga pirate. Napakadami na po ng ating mga alaga dito. Nakapagbenta na rin po tayo sa mga pet shop. Ayan po, dati ko lang po itong libangan. Ngayon po ay dumami na po. Ang bilis po nilang dumami. Hindi lang po natin masyadong kita yung iba. Pero ito po ay halos libo na po ang bilang ng ating mga hipon dito. Doon po sa mga mahilig mag-alaga ng mga ganitong uri na mga hipon. Ayan, pwede po kayo mag-comment. Bibigay ko po sa inyo ng free. Ayan po, for free lang po natin ibibigay sa ating mga kaibigan. At mayroon din po, sasamahan din po natin ng mga ganitong uri ng halaman. Ayan po. Ayan. Comment lang po kayo dito sa ating YouTube channel para po mapag-usapan po natin kung ano po yung address ninyo. Ito po ay napakadali pong alagaan. Bilis din po nilang dumami. Ito po ay dati ay binili ko lang po ito ng ilang piraso, mga 7 piraso ko lang, mga 7 piraso po ito dati nung binili ko. Ngayon po halos libo na po ang bilang nila. Hindi na po natin mabilang sa sobrang dami na po nila. Ayun po, dami po niya, no. Napaka dali pong alagaan at hindi naman po sila masilan kahit wala pong aerator, okay na okay po. Nabubuhay po sila ng kahit walang aerator. Ito naman pong ganito nating mga halaman na ito. Dami na po ng ganito nating halaman, no. Ito po na naibenta rin po natin to sa mga pet shop. Marami rin, malakas din po silang kumuha ng mga ganitong uri ng halaman. Mabilis din po ang bintahan. Ito naman po, napakabilis din pong dumami. Kung mapapansin po ninyo, dami mo na pong mga suwi ulit ng mga halaman natin. Humahaba na. Ayan po, sa mga gusto pong mag-alaga ng mga ganitong halaman at magparami, ayan, comment po kayo nang mabigyan ko po kayo. Na ito po yung iba natin mga halaman. Ayan po, kapal na po. Ayan, kapal po ng halaman natin dito sa kabilang ito. Kaya po, magsisiksikan na po kasi, kaya kailangan na natin po mag-cut para po makalago, mas mabilis po yung paglago nila.
Kaya kailangan po nating mabawasan sila. Kaya po dun sa mga gusto po ng ganitong uri ng halaman, ayan po, comment po kayo nang maibigay po natin sa inyo. Ang mga isda natin dito ay mga plati at saka po danyos. Ito po sila mga nadikit sa mga pader ng ating ano. Ay, dami po. Ito yung iba oh. Napakadami. Lalo na po kung mapapansin po ninyo pag po gabi, sama-sama po sila. Dikit-dikit po. Akala mo po ay namumula po yung mga ito mga halamang ito. Diyan po sila nadikit eh. Makikita po niyo nakakatuwa po. At napaka rami nila, dikit-dikit po sila. Namumula, lalo na po dito sa ating Christmas moss. Ayan po ito. Ito po yung halaman na ito, yung Christmas moss. Yan, napakaganda po na rin sa ating mga alaga, mga hipon. Halos diyan po sila nanganganak kasi. Diyan po nag-stay yung mga bagong anak. Ito naman po, kahit di po natin masyadong pakainin, basta po mayroon tayong ilalagay ng mga dahon. Pero maganda po yung dahon ng mangga. Kasi yung dahon ng mangga po, hindi po na, wala pong amoy, hindi po nabaho sa tubig. Pag po kasi lumalambot na yung mga dahon ng manggang yan, kinakain na po nila yan.